Guys, welcome to my vlog. So naa ta karon diri, guys. Welcome to Johnnie Walker, guys. So magsugod ka diri, ready na ni sa Sabado, guys, yung mga pakal oh nanang uh, vintage kuan, guys, vintage ay inuman. So magsugod kag inom diri, guys, buyong ka dito, guys. Di nakakabangon pero magsugod kag inom diri sa nga Tanduay, Kulapo o kani pang mga ilimnon diri. Makabangon pa, guys. Makainom pa ka diri. <laughs> So guys, ready na ni sa Sabado, guys, na mga palahubog diha. Mga buyong mo. Johnnie Walker na yung katapat ninyo, guys. That's it, guys. Ano guys, so ready na lang mga ilimnon na diri, guys. So ramo. O, ramo, guys, mga red wine na na, guys. Ah, diri sa mga palahubog Tanduay, hala hilmugmog ra na siya. Pero ani mo limugmog sa Johnnie Walker, guys. Boyong mo, guys. Kaya di mo boyong, guys, magkamang mo maglakaw ani, guys. So Johnnie Walker. Boyong mo na inyong tungabon. So that's it, guys. Ako ang palipay nyo, <laughs> guys. Bye.